Mama Marie! Di ba you miss Papa Audie, Mama Marie? Sabi mo kanina.
Happy!
Papa! Antok na ano siya. Laki na naman ng tiyan mo. Antok na antok eh. Pansin ka din, baby ko. Eh, sige, bye na to Papa Audie. Papa Audie will go na.
Say bye-bye na, Papa. Papa Audie will go na.
Bye, Papa. Come here na, Papi.
Ay, ayaw niya.
Papi. Come here na, Papi. Say goodbye na, Papa Audie.
Oh no, please stop, Mommy Oni.
Halika na, say bye-bye na to Papa Audie.
Ayun, syempre, pagdating pa lang ni Papa Audie, hindi na agad sila mapaghiwalay ni Happy kasi mapapansin nyo talaga na sobrang inseparable. As in, hindi nyo mapapaghiwalay yung dalawang yun kasi parang sila pa yung masahol pa sa mas, ano, magtatay. Ganon yung bonding nilang dalawa, kaya hindi mo talaga maaalis sa kanilang dalawa yun. Tapos makita mo talaga, miss na miss talaga ni Happy si Papa Audie niya. Tagal-tagal na rin kasi.
Sabi sa amin ni Jowa, mag-gather kami at magbigay kami ng message kay Papa Audie. Kasi yung mga mensahe namin na sasabihin kay Papa, yun yung babaunin niya bago siya pumasok sa kung saan man siya pupunta.
Message na lang kay Papa kasi yun yung babaunin niya pag umalis siya kahit sa imong buwan lang naman. Still, para sa kanya kasi mahaba yun eh. Kaysa nung nasa labas ka.
Naiyak ako. Mabalik yung feeling ko kasi kay Harvey. Gets ko si ate. Hindi ka masamang tao, Papa. Hindi ka masamang tao. Malalagpasan natin to. Kakasama tayo eh, di ba? Alam ko masasaktan si Happy kasi hanap-hanapin ka niyan. Pero at least pag balik mo, yung papa niya maayos.
Papa Audie, namimiss po kita. Saka dadalawin ka na lang po namin ni Mama Marie. At magkikita rin po tayo. Sabi mo rin po, konting kembot na lang.
Papa, alam ko po kaya mo po. At naniniwala po ako magiging okay ka po. Hindi rin naman po namin papabayaan si Mama Marie. As you said nga po kanina. And thank you po sa lahat ng lesson na binibigay mo po sa amin. Thank you po sa pagiging tatay po sa amin. Sa pagpaparamdam po sa akin na may tatay ako. Thank you, Papa. Mahal na mahal po kita. Dadalawin ka po namin, pangako po.
Papa, mamimiss ka po namin. Isa ka po sa mga tao nakapagpa-feel sa akin na may papa ako. Na matagal ko pong hindi naramdaman. Lagi ka pong mag-iingat at nandito lang po kami palagi. Sana mag-grow ka po at matutunan mo po yung mga dati ko po matutunan. Mahal na mahal ka po namin, Papa.
Ayun, Kuya Odi, mag-ingat ka palagi. Tsaka, kagaya din ng sinabi ko kay Arby, mabilis lang yun. Tsaka kami bahala sa mga babae dito. Isipin mo lang na makakatulong yun sa'yo. Kasi paglabas mo dito, bagong version na ni Papa Odi yung makikita namin. Tsaka pagbalik mo, ganun pa rin naman kami. Hindi nga natin alam kung madadagdagan ng isang angel. At least may isa pang mag-welcome sa'yo.
Kaya nga eh.
Yun din. Sorry din sa lahat ng mga sakit ng ulo na bigay ko sa inyo. Tsaka akong bahala sa kanila. Naman kasi nagwawala ka kasi lagi.
Doon naman ako magwawala sa loob.
Mag-ingat ka doon. Hindi pwede magwala doon.
Ako naman, Papa Ods, sa totoo lang, yung gusto ko maging tapat sa'yo. Nung huli talaga, na nakita na naman kitang gano'n. Bumalik sa akin yung away natin sa condo, ganyan. At alam ko sa sarili ko na ano, naulit siya after ng condo. Alam ko naulit-ulit yung away niya na ganyan na hindi lang namin nakikita. Kaya, nung nangyari, sabi ko, alam ko na to. Tapos si Ate Marie parang kabisado niya na. Sa totoo lang, nasa point ako na parang hindi ko alam kung ano yung solusyon. Parang di ba madalas ako, ito yung problema, ito yung solusyon. Hindi ko alam kung ano yung solusyon. Which is matagal ko nang binabato sa inyo, magpa-check